Hello guys! For today's video, ako ay magluluto ng pinais na isda. Pero ito ay tanas siya, ilalagay ko lang siya sa freezer. Ayan, ito na po yung aking maliit na isda na aking binili. Bali, kalating kilo lang po yan, yung isdang tamak. Babalutin muna natin siya sa dahon. At iluluto ko po siya sa tuyong kamyas. Ayan, bali, buti may nakukuha ng dahon dito sa tabi ng bahay. Libre na yung ano, dahon. Kasi kung wala makuhanan ay binibili pa rin yan sa palengke. May binibenta kasing dahon din sa palengke. Kaya maka menos-menos, kalating kilo lang naman. Yan, dito na kami kumuha ng dahon ng saging. Ang sarap kasi ng isda na pinais sa dahon ng saging. Lalo sariwa. Ang isda tsaka yung dahon, sariwa din. Yan. Yan ay aking medyo patuyo kung ano yan, lulutuin. Minsan lang ako magpais ng isda kapag ako'y pumunta lang ng bayan. Dahil bibihira na pong pumunta ng bayan kasi nga may trabaho. Ito po yung kamyas ko na tuyo. Kunti lang po inilagay ko dyan. Kasi maano na talaga. Kahit kunti lang ilalagay mo sa kalating kilo, ay sobrang asim na. Maasim na talaga ang kamyas. Mas gusto ko ang kamyas gamitin. Kasi konti lang maano na talaga siya. Kagat na talaga yung asim. Pwede rin naman kapag walang kamyas ay yung suka. Ayan guys, nilagyan ko na siya ng paminta. Lalagyan ko na siya ng konti pang suka. Tapos konting patis. Ayan. Bali, naglagay lang ako ng konting asin dun kanina sa isda bago ko yan balutin. Konti lang. Tapos ayan, nilagyan ko siya ng patis. Thanks for watching.